Ayan, nakakapanghinayang po ng mga perang ito. Nakakapanghinayang. Biro mo, 100 pesos. Ayan mga ka-hunters, kung bakit ko po nasabi na nanghihinayang po ako sa dalawang piraso na ito na 50 pesos. Ito po ay maibibili pa kung tutuusin ng 2 kilong bigas. Kasi may tigpo 49 pa po, di ba? Parang ganun. O less than 50 pesos. Ayan po. Kaya ang kuwan ko lang po sa inyo, ang tip ko sa inyo ay kung magbabayad kayo sa mga sari-sari store ng buo tapos susuklian po kayo ng mga bariyang ganito, check nyo lang po. Check nyo po. Ito po kasi itong 50 pesos na to ay ayaw na pong tanggapin sa mga sari-sari store. Sa kadahilanan po na ayan, may punit po. Itong isa may punit. Ayan po. 2022 pa po at ang nakapirma pong presidente ay si President Rodrigo Roa Duterte. Ayan po. Hindi po nila tanggapin sa sari-sari store. Yan, sa kadahilanang ganyan, may sira. Pero ito po ay naisukli din lang sa akin sa gasolinahan po. Yan. Siyempre, pag abot mo ng sukli, hindi mo naman bibilangin o che-checkin kung ganyan. Kaya, paalaala lang po, checkin nyo po kung makakatanggap po kayo ng mga bariyang kagaya nito o makatatanggap po kayo ng barya doon sa buo nyong ibinayad. May 50 pesos. Kung may 20 naman, checkin nyo rin po. Kasi sa mga darating na panahon po, 50 na po yung pinakamababang paper bill. Kasi yung 20 pesos po magiging coins na lahat yan. Yan. Sayang din po kasi kung hindi nyo maibibili. Ayan. Dahil lang sa kapiranggot na punit na yan, hindi natatanggapin po sa mga sari-sari store. Ayan po. Diba?
Ito wala pong error to, kaya lang nanghihinayang. Sayang po pag hindi na naibili. Yan, oh. At ito naman pong isa, yan. Tingnan din natin yung isa. Yan, magkaiba po ng serial number yan, oh. Yan, magkaibang pera. Ayan. Si, oh, kay Pangulong Duterte pa rin po ito. At ang problema, bakit hindi tinatanggap sa tindahan ay ganong issue pa rin po. May punit. Ayan, kaya pag yan. Kaya kung yan, sa mga magtatanggap nga po ng inyong mga barya sa mga tindahan, checkin nyo rin po kung may mga punit at isoli nyo po. Di naman po masamang magsoli. Kasi kung tatanggapin nyo tapos hindi nyo maibibili, sayang. Di po ba? At saka ayan, yan ang sira niya, no? Dalawa. Taas sa baba. Yan, naisukli po sa akin yan sa gasolinahan. Itong dalawang piraso na to. Kasi nagsusukli po. Pag po kasi may mga 50 pesos. Siyempre sa pagmamadali, hindi nyo naman po na check yan. Di ba? Sa kukuhanin nyo, aalis kayo. Oh. Kaya matuto po tayo na laging mag-check po ng mga barya na natatanggap natin. Ayan. Wala pong error to. Yan lang po ang palaala ko sa inyo mga ka-hunters. Baka saka, ayan. Kasi sayang, kakapanghinayang. 2 kilong bigas pa din to. Okay? Yan, sana nakapagbigay ako ng kahit maliit na paalaala sa inyo o tip. Nang sa ganun maging aware po tayo. O God bless you po. Pagpalain po tayo ng Panginoon. Bye-bye po. Ingat.